Ayon kay ka-TH, siya ay naghukay sa isang lugar kung saan ay kanyang pinaghihinalaan na maaaring may ibinaong Yamashita treasure ang mga sundalong Hapon dito. Sa kanyang isinagawang operasyon ay marami siyang mga nadatnang iba't ibang mga bagay na nakabaon sa lugar. Ngunit sa lahat ng mga bagay na ito ay meron siyang nadatnan na tatlong mga kakaibang bagay. Dahil wala siyang ideya kung ano ang mga ito, ay naisipan niyang kuhanan ito ng larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-TH sa tatlong mga kakaibang bato na kanyang nahukay. Ating nakikita sa larawan na ito ang tatlong pirasong maliliit na mga batong nahukay ni ka-TH. Base sa itsura ng mga ito ay hindi sila pare-parehong uri ng bato. Ang kulay puti ay walang dudang isang ordinaryo lamang na batong kristal at hindi ito isang diamante. Samantala, ang kulay blue naman dito ay maaring isa itong sapphire, tanzanite o azurite. At ang pangatlong bato naman dito na kulay itim ay masasabi kong isa lamang itong ordinaryong bato. Ngunit ito ay dumaan sa polishing kaya meron itong maayos na itsura. Ang Aking Pagsusuri. Ang tatlong piraso ng mga batong ito ay matatagpuan sa iba't ibang lokasyon. Kaya sa madaling salita, sadyang inilagay talaga ang mga bagay na ito kung saan nahukay ni ka-TH para magsilbing palatandaan o marka. Ngayon, pagdating sa mga ganitong uri ng marka ay madalas na nagpapahiwatig ang mga ito na tama ang ating narating na bahagi sa ilalim o sa ating paghuhukay. Kaya sa madaling salita ay atin lamang ipagpatuloy ang ating paghuhukay. Ang masasabi ko kay ka-TH. Wala akong ideya kung ano ang halaga ng mga ito kung ito ay iyong nais na ibenta. Pero ang tanging masasabi ko dito ay nagsisilbi ang mga ito bilang marka o palatandaan at hindi ito ang nakatagong deposito na siyang talagang may malaking halaga. Kaya ang pinakapayo ko sa iyo ay kailangan mong ipagpatuloy ang iyong paghuhukay kung saan mo nadatnan ang mga bagay na ito. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.